Wala nang bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility pero tuloy-tuloy pa rin ang malakas na buhos ng ulan sa Baguio City. Dala ito ng habagat. Abot tuhod na tubig baha nga raw sa loob ng kanilang bahay ang bumungad sa paggising ng pamilya ni Mario sa Barangay Lourdes Subdivision, Baguio City, dahilan para sila ay lumikas.
Nalunod na po ang aming higaan. Kawawa naman. Bagyo na to. Oh.
Tulog kami.
Mm.
Alas dos ng madaling hapon, araw nangyari yung pagbaha sa amin.
Mm.
So naulit siya kanina, nag-evacuate na kami.
Anong oras po?
Kanina, mas lagpas alas nuwebe.
Mm. Kwento niya, malaking dagok para sa kanila kung paano nga ba sila mag-uumpisa muli.
Mahirap po ma'am kasi gawa ng katulad ng nangyari sa amin, lubog yung kwarto namin hanggang tuhod.
Mm.
Tapos yung mga paninda namin tulad ng tinitinda ko, sira lahat po ma'am. Eh, wala naman tayong choice na manira ng iba kundi doon lang natin nakatira doon sa inupahan natin.
Ilan lamang ang pamilya ni Mario sa daan-daang pamilyang naapektuhan sa nagdaang bagyong Emong at Habagat. Ayon sa Baguio City Disaster Risk and Reduction Office, aabot na sa higit tatlong daang pamilya ang inilikas dahil sa pagbaha at mga pagguho ng lupa.
Na-activate natin yung uh, eight na evacuation centers natin. Mm. Though yung mga families naman na ito is hindi lahat sa evacuation area. Most of them pumunta doon sa mga relatives, mga friends, meaning outside evacuation area. Ang ating City Social Welfare Office naman ay nagbibigay na ng assistance sa kanila. So most of them, uh, especially yung mga partially, ay nabigyan na ng financial assistance.
Aabot naman sa anim na pong mga kabahayan ang napinsala dito.
Makikita nga dito ang pinsalang iniwan ng nagdaang bagyong Emong dito sa Purok two Outlook Drive, Baguio City. Makikita natin dito ang mga naglalakihang tipak ng bato at dito sa aking kaliwa nga ang bahay na nadamay sa pagguho na nanggaling dito sa bundok na ito. Ayon sa barangay, halos dalawampu't pitong pamilya na ang nailikas.
Makikita natin tuloy-tuloy pa rin from moderate to heavy. Yan. So medyo malakas, maraming ulan din yan. And then based sa forecast ng mga warning stations natin, baka until Thursday. Yan. Thursday na maulan pa rin.
Samantala, panibagong pagguho naman muli ang naitala sa lungsod kaninang alas singko ng umaga sa Barangay Puliwes, Camp seven matapos gumuho ang isang riprap. Limang individual ang natrap sa kanilang apartment dahil sa mga tipak na batong humarang sa kanilang pintuan.
Kanina pong kwan, mga five A M. Mm. Tapos yun po, may narinig po kaming, kala po namin eh landslide. Mm. Tapos kanina po, may humingi ng tulong sa baba.
Tapos pagtingin po namin, gumuho po.
Okay naman, tinulungan naman tayo ng ano ng B C P O at saka ng barangay. Ah, nagtulong-tulong kami na iangat yung ano, itaas lang yung natumbang riprap at saka itong tangke. Pero okay naman siya.
Agad naman silang nirescue at nailabas ng mga otoridad. Pinaalalahanan pa rin naman ng mga residente na maging alerto at mag-ingat sa posible pang banta ng tuloy-tuloy na pag-uulan. Angel Arquero, R N G News.